30 opisyal at tauhan ng Philippine National Police ang kinasuhan kaugnay sa umano'y malawakang cover-up sa ilang operasyon ng iligal na droga noong kasagsagan ng drug war. Ayon sa DILG, patunay ito na may malaking sindikato na kasabwat ang mga pulis. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Sa Interior Department na mismo nanggaling, nagkaroon ng malawakang sabwatan sa hanay ng mga pulis para pagtakpan ang ilang operasyon ng ilegal na droga sa bansa.
Blue, alighting from the silver Mitsubishi Montero, is Captain Sosongo, while the rest are members of his operating team, SOU 48.
Partikular na rito ang buy-bust operation noong October 2022 na may nasabat na 990 kilos ng shabu na nagkakahalaga ng 6.7 billion pesos. Sa nasabing operasyon, nakita sa investigasyon na sinubukang pagtakpan ng mga pulis ang pagkakaaresto kay Sergeant Rodolfo Mayo.
The theory is that Sergeant Mayo was directed to open the vaults located inside. Moreover, inside the white Honda Civic.
Nabuko rin ang pangungupit ng dalawang pulis mula sa daan-daang kilo ng nasamsam na shabu.
Validated.
Tingin Interior Secretary Jonvic Remulla, posibleng nagsimula ang kalakarang ito nang mauso ang reward system sa drug war noon pang panahon ng Administrasyong Duterte.
Ang drug haul ay hindi nire-report at tuwing may para dahil may reward, kukuha sila ng tingi, ilalagay doon, may reward, may accomplishment. So doon nagkaroon ng bodega, kuha, arrest, reward, promotion.
Dahil dito, sinampahan na ng Department of Justice ang nasa 30 pulis kabilang ang dalawang police generals dahil sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
And what we have done now for the first time is to show conclusively that a criminal enterprise involving the selling, the arrest, the storage, the intent to distribute, and the intent to cover up, all in one day nangyari.
Kaya ang gusto ng DILG, gawing specialized na ang PNP. Plano nilang mag-offer ng apat na tracks sa mga pulis oras na tumuntong sila sa ranggong kapitan para mahasa sa larangan ng Anti-Drug Operation Administration Investigation at Cybercrime. Palipat-lipat daw kasi ang mga pulis ng assignment kaya wala silang specialty.
So yung nakikita nyo clearly na yung mga top officers involved were not aware of the procedural matters to be followed. So, lumaki na lumaki. Anong nangyari? Yung nasa ilalim, sila nagdesisyon. Yung mga nasa taas, nakikisama na lang.
Ayon man sa PNP, walo sa mga pulis na kinasuhan ng retirado o nadismiss na sa serbisyo. May 22 pa raw na aktibo sa serbisyo ngayon. Isasailalim na sila sa restrictive custody at didisarmahan habang hindi pa pinaaresto ng korte. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.